Para sa mga artist, sana naman walang sumisingit.
Mainit na nga na pinag-uusapan ngayon sa social media ang di umano'y pagsingit ng kapamilya starlet na si Francine Diaz sa gitna ng performance ng bandang Orange and Lemons. Hindi ikinatuwa ng bandang Orange and Lemons ang di umano'y hindi magandang ugali na ipinakita ng kapamilya starlet na si Francine Diaz sa isang event. Naganap ang insidente sa event sa San Jose Occidental, Mindoro kagabi, April 30, kung saan naimbitahan ang bandang Orange and Lemons na mag-perform. Naimbitahan din sa event si Francine Diaz bilang isa rin sa mga performers. Nagsimula ang tensyon na unang mag-perform ang bandang Orange and Lemons, ngunit habang nasa gitna raw sila ng kanilang performance ay bigla raw silang pinatigil dahil sumingit raw ang kapamilya starlet na si Francine Diaz. Noong una raw, sinabi nitong babati lamang daw siya sa mga taong dumalo sa event. Ngunit maya-maya ay nag-perform na ito. Dahil sa ginawa na ito ni Francine Diaz, makikitang galit na galit ang bandang Orange and Lemons. Makikita nga sa video na naggalit pa ang lead vocalist ng banda sa ginawa ni Francine Diaz. Kaya makikita na pinatayan ng microphone si Francine Diaz. At nagpatugtog pa ng malakas na gitara ang banda para hindi marinig ng mga tao ang boses ni Francine Diaz dahil hindi kinatuwa ng banda ang ginawang pagsingit ni Francine Diaz sa kalagitnaan ng kanilang performance. Ayon sa isang source, nagmamadali raw kasi si Francine Diaz kaya pinatigil ang Orange and Lemons sa kalagitnaan ng kanilang performance para sumingit nga ang starlet. Makikita sa video na habang nagpe-perform si Francine Diaz ay galit na galit ang bandang Orange and Lemons dahil sa ginawa na ito ni Francine Diaz. Matapos ka mag-perform si Francine ay umalis na agad ito.
Good night! I'm
Ngunit hindi napigilan ng bandang Orange and Lemons na buweltahan si Francine sa pagsingit daw nito sa gitna ng kanilang performance.
Para sa mga artist, sana naman walang sumisingit.
Agad na nag-trending ang bandang Orange and Lemons sa Twitter dahil sa nangyari. Narito naman ang reaksyon ng mga netizens sa insidente. Ayan, anong masasabi ninyo sa ginawa ni Francine Diaz na pagsingit kaya pinatigil ang performance ng bandang Orange and Lemons? Tama ba ang ginawa ni Francine Diaz?